Kumusta po kayo? At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw ay babasahin natin ang ilan sa mga liham na natanggap natin sa Bahay Ugnayan. Ito po ay isa sa mga museum dito sa may palasyo na open na open sa lahat. Malaking bagay itong mga ganitong museum dahil bukod sa mga piraso ng kasaysayan na kinikwento dito, ay naging paraan na rin siya upang matanggap ko ang mga liham ninyo. Kaya siguro simulan na natin. Teka, magsusuot muna ako ng salamin at hindi na kagaya ng dati itong aking mata. Galing kay Merkel, gusto ko palang sabihin na napakagaling at napakabuti niyo pang presidente. Naku, maraming salamat. Kahanga-hanga at ubod ng talino. Paambon <laughs> naman ang talino. <laughs> Minsan po kasi ay iniisip ko na hindi ako kasing talino ng iba. Huwag niyong isipin yan. Hindi totoo yan. Lahat tayo may kakayahan. Hindi, kung minsan eh, kailangan lang natin hanapin yan. At lagi kayong magkakumpiyansa sa sarili ninyo. Basta't mag-aral ka na mabuti at talagang magsumikap ka, eh, kahit naman sino ay magiging successful. From Miguel, I think natamaan ako ni Cupid kasi I think of you <laughs> araw-araw. <laughs> Okay dun ah. Sorry kung corny ang pick-up line. Ha? Happy Valentine's. <laughs> Thank you, Miguel. Magamit nga yan. <laughs> Baka kumagat si First Lady dyan sa mga ganyang klaseng pick-up line. I wish the earth is filled with love, care, and respect. The world must be perfect like you. Oh my God, this is from Iya. I am not perfect. I'm very, very far from perfect. But we try to be perfect. That's the important part. That may drawing pa na ginawa ni Iya para sa akin. Thank you very much. That nobody is perfect. Only God is perfect. But you always try to be perfect. And if you try hard enough, you'll come close. <laughs> Oh, from Mindy. Dear Mr. President, you slay us <laughs> as president. Well, thank you. I think I may have been the first president that has slayed their country <laughs> so far. This is a very nice thing to say. Maraming salamat, Mindy. From Yair, dear Mr. President, how is your day? I hope you're having a great day. I am. Thank you very much. If you are having a great day, can I get a shout out? Well, if you're reading this and you give me a shout out, thank you and have a great day. Shout out to Yair Deniega. Thank you very much for your letter. Galing naman kay Abby. Happy Valentine's, our dear President. God bless you and your entire family. Maraming salamat. My dear President, please find time to visit us as H... Oo, sa Fort Santo Domingo, Santa Rosa. It's a pleasure to meet and greet you face to face. Thank you. Oo, asahan ninyo na pagkakataon tayo na one of these days makapunta ako dyan. Ngunit inayos na natin lahat ng mga benepisyo ng ating mga SAF 44 para tiyakin naman na yung mga pamilya nila ay hindi naging baliwala ang sakripisyo ng ating mga magigiting na pulis na Nasawi sa ganong operasyon. Now from Erica, I am a humanities student and a huge interest in politics and history. Well done. I do believe that people, especially in the Philippines, have distorted ideas of politics. Even me myself, I admit that it is difficult to filter what is true, to be 100% objective, to take a stand and such. I still have a lot to learn, but as broad as the concept of politics, I would like to simply think that whatever happens, we are all humans who deserve to live and to be led as humans. You have it. You have it exactly right. Politics should be in the service of the people. Politics should not be in the service of one party, should not be in the service of one person, certainly. Kung mamumulitika tayo dahil meron tayong gustong gawin. Halimbawa, may isang tao gustong tumakbo, kahit na anong elective position, maging barangay captain, mayor, kung ano man. Dapat naman, ang dahilan kung bakit sila tatakbo ay nais nilang tumulong. Ako ganyan, kaya ako tumakbo, kaya ako pumasok sa politika. Dahil nalulungkot ako sa mga nakikita kong pangyayari. Dahil masakit sa loob ko na makita naghihirap ang mga Pilipino. At naisip ko, siguro naman may kaya akong gawin para makatulong. Sa palagay ko, yan ang tamang dahilan kung bakit isang tao ay papasok sa politika. And your interest in history is very, very, very important, because we have much to learn from history. And the history that has been made a long, long time ago, and the history that's being made now, all of this is important. We just have to realize that politics actually is a constant. Problem is, now with the technology that we have, mahirap talagang makatingin kung ano yung fake news, ano yung totoo. It's really up to you. Huwag kayong magbabasa yung isa lang bagay. Basahin nyo lahat. Ang turo sa akin ng lola ko, sabi niya, magbasa ka ng kahit na ano. At ikaw nang bahala na mangilatis kung ano yung maganda at hindi, ano yung hindi tama. And that's what you have to do. That's what history can guide us with, because we have experienced this before. Politics is essentially about the human condition. It is about an ideology that you hold dear, a principle that you will not compromise, so that you can help the people, so you can be of service to the people. Not to yourself, not to your party, not to your family, but for the people. Meron dito napakagandang drawing. From Uno, Dear Mr. President, wala masyadong nakasulat pero may magandang drawing ni Yoda. <laughs> Tapos nakalagay, follow me. Oh, sige, we'll follow him para makita natin kung ano pa yung maganda niyang drawing. Ito yung isa pa. May picture din. Alam mo, napaka-talented talaga ng Pilipino. Dear Mr. President, thank you, dear President. My family wants to meet you soon. From King Alexander Kujamat. Sana magkaroon tayo ng pagkakataon. You're 10 years old and I hope that you are able to develop your skills dito sa pag-drawing. Eh, 10 years old ka pa lang, ang ganda-ganda na. Kaya't pagpatuloy mo yan at pakita natin ang mga talento ng Pilipino. From Hans Timothy, Dear Mr. President, may God bless your leadership. Thank you. Thank you very much.
May drawing na naman. Maraming maraming salamat. Dear Mr. President, greetings from Lian. In the name of the Lord, I'm Lian Leo Mian and from Santa Rosa, Laguna. I'm writing behalf of my son because he told me, "Mommy, is it true that the meaning of <laughs> BBM is bigas biglang mahal?" So I told him, it's the best time to write the president and ask him about it. I'm glad that you did. Dahil talaga naman, eh, hindi natin maiwasan na makita talagang nagiging problema ang pagtaas ng presyo ng bigas dito sa Pilipinas. Pero kung titignan po natin, kahit na yung mga nag-e-export na mga bansa ay tumataas din ang presyo nila, halos katumbas lang ng pagtaas nandito sa Pilipinas. Sa Vietnam, where they export millions and millions of tons every year. Sa Thailand, ganun din, nag-e-export sila ng millions and millions of tons. Pinag-aral ko at tinignan ko, yung presyo ba nila doon sa kanilang bansa ay mababa? Hindi rin eh. Dahil ang naging problema ay hindi dito sa Pilipinas. Ang nangyayari dito, nagkakaroon tayo ng pataasan ng presyo ng langis. Pag tumaas ang langis, tumataas ang urea. Lahat na sa patubig, lahat yan ay kailangan ayusin. Kaya lahat po ito na mga external shocks ay tinatamaan talaga tayo. Ginagawa natin lahat upang naman ang produksyon natin ay maging sapat na hindi na tayo nag-i-import, mababawasan ang mga inputs kung tawagin para sa ating mga farmer at sana naman may stabilize man lang natin yung presyo ng bigas. Ito naman ay galing kay Mark. Please don't phase out our traditional jeepney. Ito po ay simbolo ng Pilipino. Meron pa kay Sofia, I hope you can do something about our jeepney. It is getting worse. At ito naman from Eduardo. Let's industrialize, sir, maski motorcycle lang para sa lahat ng tricycle sa bansa ang umpisa. Alam nyo, totoo na nga naman to, ang jeepney kinikilala na sa buong mundo. Hindi po natin pinapalitan ang ating traditional na jeepney. Ginagawa lang nating modern. Dahil yung pagkalinipat natin, ang gagawin natin electric yung mga yan, ay mas malaki ang kikitain ng ating mga nagpapasada. Dahil ang cost per kilometer ng mga electric na bagong modernized na jeepney ay mas mababa. Mas maganda nga ang kita ng ating mga nagpapasada. Bukod pa ron, hindi tayo nagdadagdag sa pollution at tayo sa Pilipinas ay ginagawa natin ang lahat ng kaya natin gawin para naman tugunan ang problema ng climate change. Pero higit pa sa pagbabago at pagmoderno ng mga pampublikong sasakyan, kailangan na rin nating iwanan ang lumang pag-uugali sa kalye. Dapat moderno na rin. Ang bagong Pilipino ay disiplinado sa pagmamaneho. Nagbibigayan, may konsiderasyon sa kapwa, sumusunod sa batas, trapiko. Yan ang mga kailangan nating i-modernize din. Tama na yung mga madamot sa daan, mga nagbababa ng pasahero sa gitna ng daan, mga hindi ginagalang ang bike lane, hindi pinapadaan ng mga ambulansya, pagpapark sa tabi <laughs> ng daan Na nagiging obstruction sa daloy ng traffic. Bagong Pilipinos na po tayo, disiplina ang dapat pairalin. Maraming salamat po sa inyong mga liham. Susubukan kong basahin ulit lahat pagka nagkaroon ng oras ulit. Pero bago tayo magtapos, ay gusto kong bigyan ng paggalang at pag-alala ang ating mga nasawi na sundalo sa Lanao del Norte nitong linggo na ito sa mga engkwentrong nangyari. Tayo po ay sumasaludo sa sakripisyo ng ating anim na sundalo na nagbuwis ng buhay sa isang engkwentro upang tayo ay protektahan laban sa mga terorista. Hindi natin makakalimutan ang kanilang kadakilaan at kabayanihan. Ipagpatuloy natin ang kanilang pinaglaban at uusigin natin ang mga kalaban ng kapayapaan. Ipinapangako natin sa kanilang mga mahal sa buhay at sa sambayanang Pilipino na ating ipapadama sa kanilang mga naulila ang pagmamahal at pagkikilala ng pamahalaan sa kanilang nagawang sakripisyo. Ang kalungkutan na ating nadarama sa sakripisyo ng ating anim na magigiting na sundalo ay gagamitin nating lakas upang ibayong pagsikapan natin na sugpuin ang mga teroristang naghahasik ng panganib sa ating mamamayan. Magpapatuloy ang laban sa terorismo. Magpapatuloy ang landas tungo sa bagong Pilipinas.
Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs.
If you want to see more, remember to share,
Like and subscribe.